Isa, dalawa, tatlo, sandali lang, mga babae. Wow! May pizza ako dito.
Ako rin, pero frozen? Hindi yon. Wow, yan ba ang Golden Premium Pizza? Wow, mas gusto kong subukan ito ngayon. Ano ang nasa ibabaw nito? Mga shell? At parang ano yon? Hindi, salamat. Mas gusto kong alisin ang mga iyon. Blech!
Sa totoo lang, medyo mas mabuti ito sa ganitong paraan. Oh, mga babae, paumanhin.
Sige, susubukan ko. Medyo kakaiba, walang lasa ang ginto at ang keso ay sobrang mabaho. Oh, Subukan natin ang crust.
Okay, ito ay talagang okay. Oo, magaling. Well, ang natitira ay itatapon. Kakainin ko na lang ang mga mumo, gagawa ng sandwich mula sa mga ito at kakainin. Masarap iyon.
Tapos na ako.
Oh.
Ikaw na, mga babae. Sige! Oo, paborito kong pepperoni yan. Wow! Ang stretchy na keso.
Ang sarap! Hindi ko kakainin ang crust para mas maraming palaman ang magkasya. Masarap. Mahilig ako sa pizza. Gusto ko ng lahat ng sabay-sabay. Ilalagay ko ito na parang sandwich.
At pataas ang crust.
Annie, pwede ka namang magtanong. Well, ang aking apat na palapag na pizza ay naghihintay na sa akin ngayon. Wow, kasya ito kahit papaano. Well, iyon na yun. Ikaw na, Chris.
Ang ladrilyo na ito, paano ko ito kakainin? Hindi. Magpakasawa kayo, mga babae? Oh. Sandali, kailangan ko ng chef.
Magaling! Gawin mo ang tungkol dito. Agad-agad, miss. Ang super grill ko ay painitin ito kaagad.
Wow!
Ano sa palagay mo?
Oh, handa na ba ito?
Magaling. Subukan natin ito, ang pagkain mo para sa mahihirap. Hahatiin ko ito sa mga piraso. Hindi ko ito kakainin na parang taong unggoy.
Anong kasuklam-suklam? Bakit kayo tumatawa, mga babae? Kasuklam-suklam ito!
Hindi.
Tigil! Gusto kong ako ang mauna.
Wow.
Macaroni lang? Bakit hindi? Susubukan ko ito.
Sa totoo lang, may kulang.
Hoy, bingo.
Tama, ketchup ang mag-aayos ng lahat. Paunti-unti pa, sabihin mo, Chris, wala kang naiintindihan. Ngayon, maglalagay pa ako sa tinidor ko. Oo, yan ang kailangan mo. Sobrang sarap. Gusto ko pa.
Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang sa iyo.
Okay. Ano yan?
Ano sa tingin mo, Nancy?
Ano? Ano?
Ito ay isang ulam sa restaurant at may ilang noodles ako sa tasa. Anong ginagawa mo, Annie? Hindi ka karapat-dapat sa pasta na ito?
May naisip ako. Hoy, Annie, hayaan mong bayaran kita at magpalitan tayo ng pagkain. Hoy, grabe. Magaling na bate. Sa wakas, isang ulam na karapat-dapat sa akin. Mukhang masaya ang lahat. Habang abala ang mga babae, sa tingin ko pwede kong kunin ang pera para sa sarili ko. Walang nakakita ng kahit ano.
Ngayon, magsisimula na ako.
Hindi! Ako ang gagawa! Hindi pa may ay, sisimula na! N? A? N? Di ba ang gawin ito?
Diyos.
Paano ito ginagawa? Oh, ibigay mo sa akin dito. Ipapakita ko sa'yo.
Buksan mo ang bag, ibuhos ito sa kumukulong tubig.
Pagkatapos, kailangan mong haluin ito at handa na ang kape. Voila!
Ano? Kape? Kape ba ito? Mukhang nakakadiri.
Mas masama pa ang lasa nito!
Tumigil kayo sa pagtawa, mga babae! Nakakadiri ang slime na yan!
Bingo!
Isang ideya. Ano ang nandyan?
Ano?
Basta na lang ininom ko. Oh, nakakadiri.
Grabe! Ako na ang susunod! Starbucks na kape? Hooray! Ang sarap! Alisin ang takip!
Ang daming whipped cream doon. Bakit natapos agad? Sige na, Annie.
Okay. Wow, ito ay isang set. Oh, asukal. Mahilig ako sa asukal. Oy, oh, ang bibig ko. Masarap. Oh, ang laki ng panyo para lang sa ilong ko. Nako, Annie, may nakasabit dyan.
Oh.
Oh, ang haba ng sipon.
Ay, hindi!
Ano ito? Achu, anong kalokohan ito?
Mukhang kape ito.
Ang bango. Susubukan ko ito. Wow, ang galing ng kape. Iyan ang kailangan mo. Anong pinagtatawanan mo? Ang mga ngipin ko? Mabuti na lang may tubig para magmumog.
Mas mabuti ba yon?
Hoy, mga babae, anong binubuksan?
Wow! Ang laki ng burger! Kakainin ko na ito ngayon!
Parang maliit na burger.
Sa wakas, iyan ang gusto ko. Oo, Nancy, pumili at mag-trail. Ano yang ingay, honey? Kakain ka na parang mabangis na hayop. Sayang naman!
Halika na, ang sarap talaga. Oh, oops.
Hindi. Ano ang nangyayari? Mas mabuti pang kumain ka.
Hindi naman mukhang burger. Ano kaya ang gawa nito? Isang ideya. Aayusin ng ketchup at mustard ang lahat.
Ngayon takpan ito ng tinapay at pwede mo na ito kainin.
Hindi masama. Ang mga sarsa ay makakapagligtas ng kahit anong putahe.
Hoy!
Sa tingin ko, mas naging masarap na nakakadiri ito.
Alam ko. Waiter, salamat. Ngayon, umalis ka na. Sige, well, hindi pwedeng kumain ng burger nang walang guwantes. Oo, halika sa mommy baby. Oo, yan ang naiintindihan ko. Tunay na pagkain.
At ang wakas na katahimikan. Oh, tuwang-tuwa ang tiyan ko.
Ang baho!
Ang sarap. Tatanggalin ko ang sarsa sa labi ko. Alisin ang guwantes. Oo, mga babae, naaawa ako sa inyo. Magugutom ba ako? Astig o isang donut na binili sa tindahan. Gustong gusto ko sila. Masarap. Tingnan natin, mga babae. Ito ay talagang kamangha-mangha.
Ano ang tinitingnan mo?
Ano? Ano? Oh, ganun lang. Oh, isang ordinaryong donut. Hindi naman nakakatakot. Waiter, kailangan ko ng kubyertos ko. Hello? Mabuti. Puputulin ko ng maliit na piraso. Ayokong magmukhang baboy.
Maayos. Sige.
Wow! Napakasarap nito! Wala akong pakialam sa asal. Gusto ko na itong kainin ngayon. Ang galing! Pasensya na mga babae, pero ito ay isang kasiyahan.
Kahit anong sabihin mo, Chris. Wow, isang gintong donut. Iyan ang kailangan mo. Oh, oh.
Mas masarap ito kaysa sa anumang natikman ko. Anong kamangha-manghang lasa? Ito ay tunay na kasiyahan.
Maligayang pagdating sa parara. Bakit napakamalas ko? Isa lang ang pizza ko kasi nakuha ko ang lahat ng iba.
Hindi! Nakuha ko lahat ng pizza. Tignan mo ang tore.
Diyos ko, may malaking pizza cone ka at ako may isa lang. Di yun patas.
Tingnan mo ang bago kong lugar.
Tigilan mo ang panalo. Mas mabuting magsimula ka ng kumain ng mabilis.
Kumakain ka ng...
Sana ang pizza ko ang pinakamasarap. Tiyak na mukhang mas kaakit-akit ito kaysa sa iba. Wow, ang sarap. At napakaraming keso niyan.
Keso!
Oy! Hindi ako mahusay na
Balik na naman ako sa pagiging pasyenteng daga sa laboratorio, ano? Kaya mo yan!
Bakit ka nasasaktan?
Isang gabi, ako'y nakikipaglaban.
Hindi ko sinasadya.
Ano ba ito?
Gusto kong lamunin ang pizza ko, sir. Ang kaawa-awa mong katawan ay nagpapalaway sa akin.
Ang makitang lahat ito.
Naisip ko kung paano kita malalampasan, Michael, para hindi madumihan ang iyong mga kamay.
Wow! Ang galing!
Woo! Hindi ko akalain na may makakagawa niyan. Kaya mo ba yan? Ang sarap nito. Kaya mo pa bang maghawak ng higit pa riyan?
Oh, anong nangyari sa akin? Sa palagay ko, hindi ka na makakakain ng pizza. Oh, Diyos ko! Sam!
Ah, talaga. Sino ang gumawa? Wala akong kahihiyan dahil ang iniisip ko lang ay kung paano ko kakainin ang tambak ng pizza ko. Aba, ang pinaka nakakatakam kong mga pizza. Panahon na para sa inyo.
Baka dapat tayong pumunta sa ibaba.
Alam mo, nung oras na yon, ito...
Halika na, ano bang posibleng mangyari?
Yan na! Sabi ko na sa'yo.
Naging isang totoong pizza party ito?
Bakit ako pinarurusahan ng ganito? Ayoko ng bawang. Ano?
Sino ba ang gusto nito?
Malas mo lang dahil isa lang ang kulay abong binti ko.
Bakit ka nakatingin?
Wala!
Ginagawa mo ito.
Ikaw pala ang unang makatitikim nito!
Madali lang. Hindi ako kambot, kaya mabilis ko siyang maayos.
Ah, hanggat hindi ako nagsusuka! Ah! Sa palagay ko, in-overestimate ko ang Hindi ko kayang kainin ang basurang yon. Sapat na yon para sa akin.
Tatlo, dalawa, isa.
Hindi. Kailangan mong kumain ng buong bawang. Mayroon pa akong espesyal na regalo para sa'yo, isang pangdurog ng bawang. Pwede mong ilagay lahat ng bawang doon at pigain diretso sa iyong bibig. Kaya isang tik... Walang tanong sa iyong bibig.
Mo ang iyong bibig!
Ayokong masuka, pero nasa bibig ko na ngayon. Alam mo ang ibig kong sabihin? Ugh, naamoy ko pa nga. Ang baho! Sobrang sama. Buti na lang lagi akong may goma para sa mga ganitong pagkakataon. Hindi mo kailangan amoy-amuyin ako at hindi ko kailangan magdusa.
Alex, yan ba ay pagbabalik sa
Ikaw ay
Bakit ko ito kakainin?
kasamaan?
Tingnan mo kung ano ang...
Bumalik ka! Ano ang dapat nating gawin? Oh! Tumigil ka sa paggulong-gulong!
Bueno, tinulungan mo akong talunin siya.
Sige.
Nako, sige. Pero una, kailangan nating alisin lahat ng mga extra na bagay. Meron akong malaking vase para dyan. Ano ba naman? Ngayon, gloves na lang ang natira, kaya pwede mong itago ang mga yan. Ah!
Oh! Wow! Wala pa akong natikman na mas nakakadiri pa sa buhay ko. At talaga namang napakabaho ng hininga ko. Kasi ang ilang mouth breath ay laging pwedeng protektahan ka mula sa anumang amoy. At kung hindi ito sapat, kailangan mong ispray ang after breath sa bawat kakunting. Akala ko tumakbo lang sila kasama ng...
Mga ugat na parisukat. Kailangan nating i-neutralize ang pinagmumulan ng baho.
Sige, hintay! Naku! Pero huwag mong uulitin yan sa bahay dahil napakadelikado ng air freshener.
Hindi ito mabaho sa bibig niya.
Ay!
Ha? Julie, sino ang hinihintay mo?
Kinamuhian ko ito mula nung bata pa ako.
Bilisan mo at kainin mo na ang bawang mo!
Kung makita mong naging berde ang mukha ko, tulungan mo ako, nagmamakaawa ako, ano ba ito?
Nakakadiri ang bagay na iyan.
Wala kang kailangan pagmamadalian. Sa ganitong paraan, maialis ko ang babaeng ito.
Bakit ka nagmamadali?
Grabe ang tibay at ang bilis mo! Husay mo, Julie!
Wala nang baho.
Hindi, hindi, hindi.
Wow! Kahit ako hindi ganyang kabaho! Ah, Julie, pasensya na pero kailangan ka naming ihiwalay.
Uy, hindi ako makahinga. Parang nahuhulog ako.
Magaling na trabaho! Sa wakas, hindi na mabaho ang kwarto. At pakiramdam ko ay mas mabuti na ulit ako.
Wala akong swerte sa tic-tac-toe.
Pero masuwerte ako, kailangan kong magpigil.
Tingnan mo! Talagang nakatingin siya. Oo, makakakuha din daw ako ng maraming goodies balang araw.
Nela, ikaw ang may pinakamababang pag-scan sa lahat, kaya maaari kang magsimula.
Sa tingin mo ba magkakaproblema ako sa pagkain ng isa o dalawang tots, okay? Masarap, pero sobrang liit. Ngayon, ikaw naman.
Sa wakas! Hindi, mabubusog na ako.
Salamat, Doc!
Ha? Anong nangyayari?
Bakit kaya?
Walang lumalabas. Nasaan ang candy ko? Ha? Ha?
Ha ha ha! Galit na galit sa akin si Alex!
Heto pa.
Aba, lahat ng tic-tac-toe ngayon nasa buong mesa. Alam mo, sa tingin ko makukuha ko ito agad gamit ang karaniwang straw. Tapos na. Tapos na.
Blue, ikaw na lang ang natitira.
Hindi mo lang basta may malaking bag ng candy at maraming regular na mga insekto. Wow! Sapat na ito para sa lahat. Heto pa, akin lahat ng candy. Mahilig ako sa tic-tac-toe, kaya kakainin ko ang ilang doodles at packs ng mabilis.
Aba, hindi mo man lang ito ibinahagi sa amin.
Haha! Ayos lang yan! Alam ko kung paano ito guluhin.
Ah! Huwag kang gumalaw! Hindi ka ba nahihiya sa pagnanakaw, ha?
Walang ebidensya, hindi mo mapapatunayan ang kahit ano.
Ah! Tuturuan kita ng isang mabilis na aralin.
Ayan na. Itaas ang mga kamay. Kunin mo.
Paano yan? Malalaman mo kung paano nakawin ang mga gamit ko.
Ah, Mila, ang dami mong candy.
Ito ay napakatanda.
Bilisan mo at hindi ako sigurado kung nasaan ito.
Nakuha ko na sila! Pare, wala na akong KitKats! Ginastos ko lahat sa mga bala, pero ibinahagi niya ito sa mga kaibigan niya.
Inaatake ka!
Isulat sa mga komento kung aling bala ang pinakagusto.
Inaatake ka!